Ang topic natin ngayon ay napakahalaga. Tungkol ito sa cholesterol. Okay? Alam ko marami sa atin may problema sa cholesterol, may problema sa puso, at naghahanap tayo ng magandang gamutan para hindi tayo magkaroon sa sakit sa puso. Pakita natin to ha. Gusto natin kasi mababa ang cholesterol natin kasi ito yung normal na ugat natin. Yan, normal, ang ganda ng daloy ng dugo. Pag mataas ang cholesterol mo, may lahi kang mataas ang cholesterol, mataba ka kumain, naninigarilyo ka, ayan, no, napupuno ng cholesterol ang ating ugat, at pwede ka ma-stroke pag nagbara sa utak, namamanhid ang katawan, pwede rin ma-heart attack, sumakit ang dibdib at namamatay pag nagbara yung ugat sa puso. So ito iniiwasan natin. Marami sa ating kababayan, mataas ang cholesterol, number one cause of death sa Pilipinas. Ang number one na dahilan ng pagkamatay ay ito, cholesterol, sakit sa puso, number one. Stroke, number one. Yung dalawa, magkasama yun eh. Cardiovascular disease. Yan ang number one na kinamamatay ng mga Pilipino dahil sa mga kinakain at iba pang mga paninigarilyo. Ngayon, paano ito gagamutin? Ito po ang malaking issue. <laughs> Okay? Yung iba, dalawa kasi yan eh. Dapat sa akin, tinitimbang natin yung good and bad. Palagay natin example, tinitimbang natin. Yung ibang tao, sasabihin nila na kailangan uminom ng gamutin maigi, uminom ng gamot ng napakataas na dosis, talagang ibababa natin na mababang mababa, kompleto sa gamot, 5 tableta. Okay din naman yon. Isa po akong cardiologist, inaral ko yan, 6 na taon ko inaral yan. Okay din naman yung ganon, wala namang problema. So, as a cardiologist, internist, 10, 16 years ko inaral yan. Pwede yung ganong gamutan kung gusto ninyo. Sa kabilang banda naman, sa kaliwa, may nagsasabi, huwag kang uminom ng gamot, huwag kang kahit ano, wala. Walang gagawin, bahala na lang kung anong mangyari. Meron din naman ganoon na paniniwala. So, dalawang extreme to. Para sa akin, hindi rin maganda yung masyadong nasa extreme tayo. Doon tayo sa medyo gitna. Kaya para sa akin, hindi nyo pwede hayaan kung may lahi kayong sa magulang, maaga namatay, hindi pwede sabihin, ay, magulang ko yun, inabot lang siya ng 55 years old, namatay na siya. Ako, hanggang 55 na lang, bahala na. So, gagawa tayo ng paraan how to lower your cholesterol. Pipilitin natin natural way, kung maayos sa mga pagkain, tsaka sa exercise. Pag hindi nakuha sa natural way, pwede bigyan ng konting gamot para makatulong.
Bakit hindi ako hot sa masyado maraming gamot? Siyempre kasi, marami kasi ang pag-iisip. Una-una, pagbibili ka ng gamot sa cholesterol, it's an industry, eh, billion industry yan eh. Siyempre, hindi naman tayo tanga. Alam natin na negosyo yan, billion industry yan. Pero in a way naman, hindi naman sila gagawa ng, hindi naman nila madadaya lahat ng mga research studies eh. Kahit papano, lumalabas na maganda rin yung gamot para sa tamang pasyente. Sa tamang pasyente, maganda yung mga gamot. Nagpe-prescribe ako ng mga statins katulad ng na-heart attack na, na-stroke na, dami ng barado, eh wala nang choice, kailangan mo bigyan ng gamot. Pero kung healthy naman, medyo mataas na yung cholesterol, mas gusto ko yung natural way. So, nandun tayo sa gitna na mas tama na para sa inyo at hindi para sa kanino, para sa anong kumpanya. Gusto natin yung gagaling lang kayo. Na kung ano yung gamutan ko sa pamilya ko, yun din ang gamutan ko sa inyo. Pakita natin to, mga tips natin. Okay. Tingnan natin. Next slide, please. Yan. Pag mataas ang cholesterol, ito. Ito ang mga levels natin. Ang normal ay ito, less than 100 sana ang total cholesterol, ang pinakamaganda. Pero pag umabot ka ng 200 or 235, 239, medyo mataas na yan. Okay, ito ang pinaka-normal, 200 sana. Pag lumampas ng 240, eh mataas na yan. Yan si Doc Liza, mataas ang cholesterol niyan, lahi nila. Para sa akin, paglampas ng 240, posibleng binibigyan ko na ng gamot. Oo. Pero bago ko sila bigyan ng gamot, papadyetahin ko muna ng dalawang buwan. 2 months dieta muna tayo. 2 months dieta. Tapos pag mataas pa rin, doon ko lang bibigyan ng gamot. At mababang dosis lang. Ito yung nahabol natin. Yan yung total cholesterol. Meron tayo tinatawag na good cholesterol, HDL, tsaka bad cholesterol, yung LDL. Ano nagpapataas sa cholesterol ninyo? Ito. Ito ang mga dahilan. Number 1, kung ano kinakain nyo, di ba? Puro karne, puro matataba, araw-araw pork chop, di ba? Prito lagi, fast food lagi, processed foods. Yan, nagpapataas ng cholesterol talaga yan. Kahit mga matatamis. Being overweight, sobra sa timbang, o tataasin ang cholesterol. Ayan, oh, bagong kain, uupo na, manonood na ng TV, di ba? Hindi mo na burn yung calories mo.
Minsan, pag nagkakaedad, tumataas din yung cholesterol. Nagkakaedad. Ito po, namamana sa magulang. Kung ang magulang nyo may lahi ng sakit sa puso, pwede rin. Hindi lang namamana yan, ha, Doc Liza. Minsan, pag yung mga friends mo, kung yung mga kasamahan mo sa bahay, kamag-anak, kaibigan, eh mahilig kumain sa labas, lagi nang yaya, kain tayo dito, kain tayo sa fast food, kain tayo ng donut, inom tayo ng matatamis na coffee, <laughs> eh, mahahawa kayo. Kaya nga sabi nila, people around you can make you fat. Eh. Kaya gusto niyo pumayat, doon kayo sa mga kumakain ng healthy. Paano ginagamot? Dieta. Number 1, tuturo ko sa inyo. Number 2, lose weight. Bawas timbang. Number 3, mag-exercise ha, para ma-burn yung mga taba sa katawan. At syempre, sigarilyo. Matindi ang sigarilyo. Tigil sigarilyo. Yan. Pakita natin, Doc Liza. Yan. Lower cholesterol diet. Yan, tutulungan ako ni Doc Liza. Pwede ang avocado, ha? Napakasustansya ng avocado. Good oils yan. Good fats yan. Yung iba nagsasabi, mataba daw yung avocado. Hindi po tunay. Maganda yung avocado. Good for you yan. Tsaka avocado may vitamin E, pampaganda. O, ba't di ka pa kakain? Pampaganda yan eh. Huwag mo lang lagyan ng maraming condensed milk at matatamis na asukal. Konti lang kung gusto mo. Konting gatas. Tsaka yan, pwede na. Gulay, pampababa ng cholesterol yan kasi maraming fiber yan eh. Sa dami ng fiber niyan, parang winawalis niya yung bituka natin, lalabas yung cholesterol mo. Beans and nuts, may tulong. Hindi ko sinasabi yung mani sa kalye na pritong mani na maraming asin, hindi po healthy yun eh. Mantika, tsaka asin. Pero yung mani na nilagang mani, di ba? Nilagang mani. Bawang, pwede kumain ng, siyempre, hindi mo kakainin ng hilaw, bawang sama mo sa niluluto mo. At itong mga prutas na to, walang cholesterol lahat yan. Ha? Walang cholesterol lahat yan. Ang beans, okay ang beans. Napaka-healthy ng beans, huwag matakot sa munggo. Huwag sisihin ng munggo sa arthritis, yan ang maling paniniwala. Paano magiging hindi healthy ang munggo? Eh, gulay siya, di ba? Ang bawal sa arthritis, yung karne, yung pork chop, yung baboy, yung baka, yun ang bawal. Pero kung isang tasa lang, wala pong problema. Ang uric acid ng munggo, mabilis mailabas ng kidneys kasi vegetable na protein yan eh. Okay, yan, tea.
Tapos, ito na yung mga levels, ha? Ito yung mga levels. Tuturo ko sa inyo ano yung target natin. Sa total cholesterol, ang gusto natin sana between 200 and below. Yan, desirable. Pag between 200 to 240, pwede-pwede na. Borderline high. Makukuha pa yan sa dieta. Pag lampas 240, okay pa rin, kukunin mo pa rin sa dieta. Pero pag laging mataas nga at meron ka ng sakit sa puso, doon ko binibigyan ng gamot. Tsaka mababa lang binibigay kong dosis ng gamot, Doc Liza, mga... Ako, pag simvastatin, 10 milligrams, atorvastatin, 10 milligrams, minsan hinahati ko pa nga eh. Hinahati ko pa. Ito naman yung LDL. Ito yung bad cholesterol. Ang target natin sa bad cholesterol ay dapat ito, less than 130. Yan, 130. So, itong dalawa lang kailangan natin tandaan. Meron din tinatawag na triglycerides. Sa triglyceride naman, tumataas ang triglyceride sa mga diabetic. Pag diabetic ko, tumataas ang triglyceride. 150 and below ang normal. Pa-check nyo, lipid profile po nyo. Blood test, lipid profile. Pag lampas dito, mataas din. Ang magandang magpababa ng triglyceride ay exercise. Exercise, mabilis magpababa ng triglyceride. Bigay ko sa inyo yung summary ng what to do pag high cholesterol, ha? Siyempre, ganda dito, oatmeal eh. Ito, take a fiber-rich diet. Ito, fruits and vegetables, heart healthy. Ito, iwas sa red meat. Ito yung tinuturo ni Doc Liza. Saturated fats, di ba? Yung mga gatas, konti lang, low-fat milk siguro. Yung mga cake, keso, healthy, pero syempre konti-konti, mga prito, fast food, salami, sausage, butter. Yan talagang iniiwasan natin. Doc Liza, meron ka ba masasabi dito sa mga healthy? Oatmeal, di ba? Pwede yung oatmeal eh.
Dito sa reduced intake, alam po natin na merong mga milk na whole milk. Kung bata, okay pa, pero kapag adult and teens na, maganda yung milk na low fat or skim milk. Creams, mayaman po ito sa calories at sa cholesterol. Ganon din po ang cheese. Alam ko po masustansya ang cheese, pero ingat kayo kasi merong mga cheese mataas sa cholesterol. Tapos, palm oil yung paulit-ulit na pagprito sa mga fast food, kaya palm oil and fried foods. Salami sausages kasi maraming taba silang nilalagay dyan para sumarap yung kanilang lutuin. Ang ipalit natin, good oils. Ito po yung mga pwede nating pagpili ang mga magagandang oils. Olive oil, canola oil, avocado, corn oil, sunflower, soybean, yan po. Tapos, prutas, gulay.
Yan, pagpababa ng cholesterol.
Oo.
Oatmeal.
Oatmeal, beans, ito po yung mga beans din, bean family, cacao or yung dark chocolate. Ito po yung mga seeds and nuts na pwede natin kainin, garlic, mag-exercise, at mga fruits. Lalo na po yung mga red fruits.
Okay, pakita ko lang to, Doc Liza. Ito yung bagong lumabas na pag-aaral sa buong mundo. So, yung mga doktor to sinusunod eh. Latest guidelines to Doc Liza, 2017. Ito, ang LDL cholesterol, itong bad cholesterol, pag wala naman kayong sakit, wala kayong mga heart disease o diabetes, less than 130, pwede na ang goal natin. Sa LDL, chinecheck niyo yan. Kung meron kayong a few risk factors, may high blood, may naninigarilyo, so dapat less than 100. Yung mga may kidney disease, so, chronic kidney disease, stage 3, stage 4, kailangan mababa din yung cholesterol level ninyo. So, yan po ang target natin. Pero syempre, doon sa mga kinakain, makukuha na yan. Makukuha na yan sa kinakain natin. Okay? Ito yung last slide ko na ipapakita sa inyo. Tapos si Doc Liza may mga tips. Ngayon kasi, para sa akin, bihira lang ako magbigay ng mga simvastatin at kung nagbibigay man ako yung mga statins, konti lang, mababa lang dosis. Binibigyan ko lahat ng pasyente 2 months. 2 months kayo mag-dieta, magpapayat. Kung makukuha nyo walang gamot, mas okay. Bakit po? Meron din kasing pros and cons itong mga gamot eh. Overall, maganda sila kung may atake na nga sa puso, may stroke na. Kaya lang, may mga pag-aaral pag umiinom din itong mga statins, 3% of them sumasakit yung binti, parang muscle pain. So, ayaw rin natin yon. May ilang porsyento din, binabantayan natin yung liver. Baka tumaas yung liver enzymes, may konting pamamaga ng atay din, binabantayan din natin doon. Tapos, meron din pag-aaral na posibleng tumaas yung blood sugar ng umiinom ng statins. Pero, sasabihin ng iba, I'm sure, i-comment ng iba, eh bakit pa binibigay yan? Ba't di na lang tanggalin sa market? Eh, ang ganitong side effect, mga 3% lang eh. 2%, 3%. So, sa 100 tao, 2 to 3% may side effect. Titigil nila. Pero sa 97%, 97% ng tao, eh, healthy naman to, makakatulong naman. At yung umiinom nga nitong statins para doon sa 97%, nakita nila humahaba yung buhay.
Humahaba yung buhay. Kaya itong mga gamot dapat sa tamang pasyente, tamang dosis at babagay. Hindi pwede pang lahatan ang treatment natin. Kaya walang shortcut. Yun lang nililinaw ko sa inyo. Pagdating sa health, huwag maniwala sa mga balitang, oh, ito, inom nito, magaling na. Ito, miracle na gamot. Ito, ininom, lahat gumaling. Walang ganong shortcut eh. Dapat tamang gamot, tamang sakit, at para sa iyo lang. Merong gamot na para sa iyo, sa isang pasyente nakakabuhay. May itong parehong gamot, ibigay mo sa isang pasyente nakakasama. Iba-iba. Iba-iba kasi yung gawa natin, iba-iba yung allergy natin, iba-iba yung epekto sa atin ng mga gamot. Kaya dapat yung bagay na pasyente, bagay na gamot sa tamang pasyente. Yan ang tinuturo ko lang sa inyo ha, para tama tayo ang tinuturo ko. So ito yung mga gamot na binibigay para sa high cholesterol. Ito mga statins. Yan. Ito yung epekto nila. Nakakababa sila ng bad cholesterol, 18 to 55%. Ito yung good effects nila. Good effects, mga 97%. Pero merong possible side effects. Ito nga, muscle pain, tsaka liver enzyme. Pero konti lang to. Konti lang. Meron pa ibang mga gamot na binibigay. Ito, ezetimibe, para sa triglyceride, gemfibrozil, fenofibrate. Meron pa mga ibang gamot. Meron din sila mga good effects sa LDL, pinapababa yung bad cholesterol, tinataas yung good cholesterol. Pero meron ding possible side effects like pwedeng makabag ang tiyan, may muscle pain. Okay? In the end, ang epekto nito, sasabihin nga nila, Doc, barado yung puso ko, may sakit ako sa puso, ano bang gagawin ko para matanggal tong bara? Diba? Tulad na sinabi ko, stop smoking, healthy eating, at yung gamot na sinasabi ko sa tamang pasyente, napapaimpis niya to. Napapaimpis niya yung bara sa puso. Napapa-stable niya yung bara. Mas hindi natatanggal, mas hindi ma-stroke. Kaya doon nga, sa tamang pasyente, pinapainom ko talaga. So, ganun po, walang shortcut sa ganitong paggamot. Ibababa natin at kanya-kanyang gamutan para doon sa tamang pasyente. Sana malinaw po, wala nang mas simpleng explanation eh. Kaya nga ito inaaral namin, 16 years ko to inaral at binibigay ko sa inyo ng libre at tama at para lang sa bayan natin. Yes, Doc Liza, ka naman. Masalimuot itong cholesterol eh. Controversial eh. Kaya inaayos ko. Yan. Good morning. Des Santa Maria. Thank you, Doc. Kay Marites Camille. Kamusta? Yan. Meron tayong tips ni Doc Liza tungkol naman sa junk foods.
Junk food. Okay.
Magandang araw po muli. Ito po si Doc Willie at si Doc Liza Ong. Topic natin ngayong araw na ito ay tungkol sa junk foods. Kanina, ang diniscuss ko ay processed foods. Ito po, junk foods. Ano nga ba talaga yung sinasabi nating junk foods? Pag sinabi nating junk foods, na process na yon, na proseso na, maraming asin at asukal, mataas sa calories, mataas sa taba or fats, pero mababa sa bitamina at mineral. Ano yung mga epekto nito sa ating mga anak, sa mga bata? Nakita nila na nakaka-addict or nagkakaroon ng food addiction yung mga bata kapag sinanay mong kumain ng mga chichirya. Hindi makapigil kasi nasasarapan nga sila. Tumataas yung dopamine nila, nagiging happy sila, parang reward. So, resulta nun, kakain ng madami. E dahil mataas ito sa calories at taba, tataba yung bata. May epekto din ito sa energy at yung focus dun ng mga bata. Sabi ng Women's at Children's Health Network, ang high sugar content sa mga kinain ng bata ay nakakababa ng energy at nakakabawas ng concentration ng mga bata sa kanilang pag-aaral. At yung mga fast foods, may ilang pagkain kasi dun sa fast foods na maraming trans fat, mas mataas sa calories yun, mataas sa taba, mataas sa asukal, sa carbohydrates. Yung carbohydrates niya na-process na rin, so white bread na yon. Mas kaunti ang kinakain na, dahil dumami nga yung kain ng fast food, mas uunti ang kain naman ng gulay, ng prutas, ng gatas, ng protina, ng mga bata. So, kasi nabusog sila dun sa fast food eh. Bumababa din yung self-esteem o yung pagtingin ng bata, yung confidence ng bata sa sarili. Kaya, ang resulta nun, madidepress siya kasi mababa nga yung kanyang self-esteem, parang naging mahiyain siya dahil tumaba siya. So, makakaapekto yun sa kanyang pag-aaral, tsaka yung pakikisalamuha niya sa mga kaedadin niya. So, sa relationships, affected din, nagfe-fail. May epekto din to sa adult, ha, hindi lang sa bata. Sa mga adult, mas nakita nila, mas nakakalimot, tsaka apektado ang kanilang learning. Siyempre, ang mga Matatanda, kailangan may learning pa sila eh. So, ang pagkain ng mga junk foods, ito po example ng mga chichirya, ng mga matatamis na inumin. Alam naman natin, mataas sa calories sa mga donuts. Tapos, ito mga ham, hot dogs. Huwag palagi yan ang ipapakain natin sa mga bata at sa mga adults kasi may epekto to sa utak. Doon sa mga adults, may epekto sa utak, tsaka mas nagiging malimutin sila or may dementia. Kasi nga, tumataas bigla yung insulin eh. Dahil sa pagkain ng matataba at matatamis na pagkain. So yung utak niya, ayaw nang mag-respond o nagkakaroon ng resistance sa insulin. So limitado na yung pag-iisip niya at yung pag-alaala niya, yung memory. Sabi nga ng Alpert Medical School of Brown University, yun yung nakita nila may epekto sa utak at nagiging mas malimutin or may dementia. Tapos yun din mga adult na mas kumakain ng junk foods, hindi makakontrol ng pagkain, lalong napapadami, tsaka nagiging impatient sila, hindi makahintay. Halimbawa, ang pagkain nitong donut, itong ating donut, ito, biglang, pag kinain mo to, biglang tataas yung asukal mo dahil napakatamis niyan. Tapos pinrito pa yan, lubog sa mantika. So, taas bigla blood sugar mo. Pero, pag naubos yan, bigla naman siyang bababa. So, sobrang magdidip ang iyong insulin. Magiging anxious ka naman. Parang nawala ka sa sarili, na-fatigue ka or napagod ka. So, yun yung mga epekto nun kapag nagkaroon ng biglang pagtaas at pagbaba ng insulin. Tapos nakita din nila kahit mga may edad, nagiging hyperactive. Dahil nga itong mga processed foods, merong mga sodium benzoate, nagko-cause to ng hyperactivity o nagiging gusto galaw ng galaw. So, sa mga adults yan. Ano ang tip natin? Dun sa mga kids at saka sa ating adults, isama o papiliin ang mga bata ng gusto nilang prutas at gulay sa grocery. So, kung tayo ay mag-grocery, isama natin sila, sila ang pumili. Ano ba yung mga gusto nilang kainin na iluluto natin? So, ganun din sa pagluluto. Isama natin sila sa pagluluto. Pag-grocery, pagluto, pag-prepare ng pagkain. Simpleng luto muna kasi mga bata pa to, yun lang ang gusto nila. Simpleng luto muna. Tapos, unti-unti ang pagbabago. Kung dati mahilig sa junk foods, processed foods, unti-unti niyong babaguhin. Kung magpapalit kayo, paisa-isa lang. Unti-unti, wag yung bigla pinalitan nyo lahat, wala na siyang makain. So, one at a time ang pagpapalit. Mga nanay, wag masyadong mahigpit. Ipakita Na tayong matatanda, tayo dapat ang ehemplo sa mga bata. Kaya gusto natin sabay-sabay kakain. Wag yung may shifting ng pagkain. Una yung matatanda, nahuli yung bata. Sana sikapin natin na maging family meal. Kaya nga nauso ang family meal. Sabay-sabay ang buong mag-anak sa pagkain. Tapos, itry iba-ibahin ang pagkain at ang mga niluto. Ang bata, pag fresh o whole foods o real foods nga ang yung galing talaga sa palengke, yung inihain nyo, hanggang 15 beses tatanggihan niya yan. Pero huwag kayong magagalit. Ulit-ulitin yung ihain hanggang one day, kakainin na rin niya yan. Yung mga niluluto natin, subukan natin sahugan ng mga gulay. Kung may sabaw, lagyan nyo maraming gulay. Yung mga pasta ninyo, yung pizza ninyo, lagyan nyo ng mga toppings na gulay para magustuhan nila yung gulay. Marami na ngayon sa internet ng mga lutuin na malalagyan nyo ng mga gulay. Tapos, ang papainom sa kanila, gusto natin lagi, tubig. Huwag natin silang sanayin yung mga matatamis na inumin. Kasi nga, andito ang mga high fructose corn syrup. So, sanayin nyo na laging may baong tubig sa eskwelahan at saka sa bahay. Huwag papatabain ng mga bata at tayo din ng mga may edad. Isama sila yung mga bata. Pag napansin nyo tumataba na, i-enroll ninyo sila sa sports o sa exercise. So, sana makatulong itong mga tips natin para mabago yung pagtingin natin sa mga kakainin natin at ihahanda natin.